Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol? Siguro po nagtataka kayo kung bakit ako may hawak ng camera. Ay wala po si kautol at busy po sa bukid. Ay manggagawa po ng tikoy. Ay i-video ko daw po, ako muna ang mag-vlog. Ayan po, i-video po natin yung paggagawa po ni tatay ng tikoy at saka manggagawa din po kami ng buko salad pang Pasko.
Nilolo ba?
Ayan mga kautol.
Ari bubuksan tikyo.
Ito po ang pagpe-prepare ng special tikoy ni tatay.
Wow. Yung ganun pala yun.
Ayan, nilagyan muna ng mantikilya.
Anang kutsara mo?
Nasa loob.
Parang manipis.
Pumili ka diyan ng mga matigas-tigas na kutsara.
Ayan. Para po hindi dumikit ang tikoy.
Oh, bubuksan natin sa kutsara.
<laughs>
Tapos ay gatas.
Yan mo, tamang amoy.
No, bebe.
Isa.
Ilang gatas yan, kuya?
Apat.
Apat. Hop.
Yan, pagkatapos po lagyan ng mantikilya ay yun ang giniling na malagkit. Pure malagkit.
Tapos ay,
Yeah, kahit ilagay mo na yung mga gatas.
tago muna natin ito dito. Helmon!
Ganon pala yun.
Ang sandok. Tapos po yung apat na gatas.
Na lang yung nilagay.
Yan, mga kautol.
Ito po, nilagay, ito po ang recipe.
Yan, mga kautol. Nung pinagsama-sama na yung mga ingredients. Yan, ganyan po ang magiging itsura. Nakasalang na po yan sa apoy. Hahalu-haluin. Ba't alay hinahalo?
Aba, eh, tinatutong din.
Ah, natutong din.
Pag
Ayan, amoy na amoy na ang mantikilya.
Malakas pa ang apoy ko, mapapahina. Pangit naman pag mahinang mahina at namamatay.
Yan. Yan po, tinakpan na uli. Yan po yung may tubig sa ilalim. Yan. Parang nagpapasingaw. Ayan po, medyo nabubuo-buo na yung malagkit. Naluluto na siya.
Dapat ay naka-time lapse.
Mamaya.
<laughs> Time.
Mabilis ka na, Lolo.
Creamy, creamy.
Tapos halo ng halo na, Lolo, ganun.
Pag yung lahat ay luto na, ganit ng haluin.
Sarap. Sa mo, kinanap ni Bebe Lola.
Oh, ganit na.
Mangalay ay. Mamaya na ulit.
Yung mantikilya, tatay.
Nailagay sa rep ni Eden ay.
Yan, malapot na po. Naganip na. Lalagyan pa uli ng mantikilya. Yeah, dami.
Alam mo ito yan. Ito ang nagluluto rin. Mantikilya. Para pati
Hindi nadikit.
hindi nadikit. Hindi nadikit.
Oh, lalagyan pa ng mantikilya.
Yan, lalagyan pa po ng mantikilya.
Uy!
Oh.
Ilalahat na yung mantikilya. Para lalong ano, lalong masarap.
Lalong sumarap. Ito na.
Yan. Tunaw na tunaw na agad.
Ah, alsa pa.
Wow. Para pumula pa lalo.
Ay, ano pala. Labahin.
Wow. Maluto.
Oh, nawas pa.
Oh!
Maganit na.
Dali, hinahalo ni Lolo, dali.
Nahan!
Wow.
Yun. May tubo pa.
Yan po mga kautol ang mga mura. Yan, buko. Tayo po gagawa na ng buko salad. Atin pong kakayodin. Ano na, kakayod na ng mura.
Salamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay
Ayan po, nakayod na po natin lahat. Lalagay naman po natin yung mga ingredients.
Matigas.
Sa manok.
Yan, ito po ang mga ingredients. Cheese, fruit cocktail, kremdensada,
Ah, may hindi natama ito siya.
Aba, hindi kontrolado.
kondensada, at buko. Yan, lalagyan na po natin. Ayun, mabuksan pa. Lalagyan na po natin yung mga prutas. Yan, ito po.
Ayan ba lahat ng nalamat mo na?
Wow. Sunod po ay creme densada.
Lalagyan na natin tubig.
Wow.
Ano reklamo mo? Bagay, sa naman nakakain na.
Sunod ay condense. Ayan po, ang dali lang gawin. Oh, kaunting minuto lamang, finish na po ang ating buko salad.
Yummy. Yummy, yummy. Kain na natin.
Natin. Wow, sarap.
Wow.
Sarap, bebe.
Sabi, wow.
Wow.
Wow, paggawa ng ninang, wow.
Tapos, ilalagay na po natin ang cheese.
Baka ilagay ko yung reflex and oil.
Ayan. Daming cheese.
Yung mega.
Yung mega.
Halo din.
Yung family sardines naman yung nilagay ko.
Patay na, patay na.
Luto na.
Yan, luto na daw po sabi ni tatay. Oh. Tikoy. Naglalangas-langas po pala tatay yan, ano? <clears throat> 12 oras.
Gawa ng mantikilya.
Yun po. Oh, sige tatay.
Bebe, naman ka na.
Lalagyan po ni tatay, oh.
Wow.
Tikim.
Ito ang patikiman.
Aba, ay napuputol ng kanya eh.
Ah. Siguro tayo ang labi mo dyan ay pasong-paso. Ano po?
Ayun.
Ah, mga taga OFW po. Narimis na miss. Kapag darating na Pasko. Ang takasawa ko po nag-video ngayong maghapon eh. Ako po'y abalang-abala eh. Tatay. Hindi maiwan sa ano ay. Bah, halagdag pa.
Baka madulas yan, ha?
Napuputol ng kanya.
Yun ang atay lutong-luto na na po. Kunting inin pa na po. Yan. Yan, ang sarap niyan. Yan po.
Nagsimba pala.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.